Maniniwala ba kayo kapag sinabi kong nakapag-beach, hike, cave, at falls kami in just one day? Kaya tara, samahan niyo ko sa aking Dingalan day tour! 12:30 a.m. umalis na kami sa Dagupan at around 4:30 a.m. ay nakarating kami sa stopover for breakfast. After naman nun, hinatid na kami dito sa feeder port kung saan dito na din natin mamimit ang ating mga tour guide. And of course, quick orientation at mga konting paalala. Hanggang dito na lang din yung van dahil sasakay tayo ng bangka papuntang White Beach. Safe naman dito kasi pagsusuotin ka din talaga nila ng life vest. Imagine, papunta ka pa lang, ganito na yung view na makikita mo. After 15 minutes of boat ride, nakarating na din kami dito sa White Beach. Diretso cottage kami at nagsettle down muna. Ang ganda ng beach nila dito, guys. Sobrang payapa, hindi malakas yung alon, tapos yung view, ganyan yung makikita mo. Hindi na din nagtagal, nag-start na kami mag-ayaan papunta sa view deck. Around 20 to 30 minutes lang naman yung pag-akyat, kaso medyo mahirap yung daanan. Dahil madalas ang ulan, madulas at maputik yung trail. Hindi pa kami nakakalayo pero may nakita na kami nagbebenta ng ice candy at buko juice. Weekends nung umakyat kami kaya marami din kaming nakasabay. After 30 minutes of trekking, nakarating na din kami dito sa view deck. Around 8:20 a.m. pa lang to pero ang dami na ding tao. Good thing, meron din dito nagbebenta ng ice candy at buko juice. Wala halos masilungan dito kaya hindi na din kami nagtagal kaya after picture bumaba na din kami. Ganito kadami yung tao kapag weekends, hindi pa yan lahat kasi yung iba paakyat pa lang. Kaya isang tip ay magdala kayo ng payong nyo. Kung medyo nahirapan ka na paakyat, mas mahirap siya pababa. Halos lahat kami ay muntik nang nadulas kaya guys, dapat maganda at makapit talaga yung sandals nyo. Pagbaba ay may nagbebenta naman dito ng mga merienda, gulaman, kikiam, fishball. Kunting pahinga at retouch muna dito sa cottage bago pumunta sa may cave. Sasakay ulit ng bangka simula dito sa White Beach papunta sa may cave. At ang travel time naman ay 10 to 15 minutes lang din. Isa ito sa pinakagustong gusto ko sa tour na to kasi dito kami nagtagal at dito din kami naligo. Ang tawag nga pala sa cave na to ay Lamao Cave. Thank you Lord talaga kasi pinagbigyan kami makapunta dito dahil minsan hindi daw pumupunta yung mga tourist dito kapag malakas yung alon. Nung nakaramdam na kami ng gutom ay bumalik na kami sa White Beach dahil doon kami magbo-boodle fight. Perfect, after swimming, seafood boodle fight naman ang atake. Katapos kumain, nagbangka na ulit kami simula dito sa White Beach papunta sa Feeder Port. At dito naman sa Feeder Port, naghihintay yung van papunta sa Dingalan Adventure Park. Hindi nakakayanin ng van paakyat kaya nag-tricycle na lang kami. 30 pesos lang naman ang bayad. Around 3 to 5 minutes lang din naman yung travel time. Madaming activities dito sa Adventure Park kaso hindi open yung zipline at giant swing nila. So ang ginawa na lang namin ay nag-entrance fee kami ng 50 pesos para mas mapalapit yung daan namin papunta sa may falls. Ito naman na yung last part ng tour namin at ito yung tinatawag nilang Tanawan Falls. Maglalakad ka lang ng 2 to 3 minutes at makikita mo na din yung falls. Hindi ganon kataas yung falls pero malalim din ito. Ang dami ding tao dito kasi ito din yung hinuhuling part ng mga tour guide. Pwede rin mag-rent ng life vest kung gusto mong tumalon. Super enjoy dito kasi ang dami mong magagawa sa isang araw lang. Nung pabalik na kami kung saan nagpark yung van ay hindi na kami nag-trike kasi malapit lang din at di naman na mainit. After namin magbanlaw ay naglomi naman kami. Buti na lang talaga yung spot na nakukuha nila ay magaganda. Meron ng lomihan, meron pang bilihan ng mga souvenir. Dahil madilim na at malayo pa ang uwian namin, nag-decide na kami na umuwi na. Kung tatanungin niyo ako kung babalik ba ako dito, yes na yes ang sagot ko. Guys, babalik-balikan ko tong Dingalan Aurora kasi super worth it niya talaga. Yun lang. See you on my next one!